S P, balik lang ako sa SONA kahapon ni Presidente, yung sa flood control at saka yung ah, insertions. Kayo, ah, ngayon po ay kayo din ay naakusahan na ah, nasa likod ng one hundred forty, almost one hundred forty.
Nino? Nino?
Yung report po na lumabas sa Politiko.
Nino nga? Sino nga yung nag-aakusa?
Apo.
Yung media?
Yung sa, sa Politiko po na merong report po.
Hindi. Sino nga? Sino nga?
Sir, bebe, oh.
Sino nga? Who are they?
Yung mga media reports nga po.
No, who are they quoting? It's difficult to answer because um, you're not quoting anyone.
So, doon sa doon sa official documents po na nakuha from the G A A.
Sinong sinasagot ko? Sino nga sinasagot ko? Sagutin ko. Um, sabi nila nung una, nine billion daw yung um, sa Sorsogon, twelve billion daw yung sa Bulacan. Sunod sinabi one hundred forty-two billion. Sunod binura nila yon, ginawang one hundred fifty billion. Alin ba talaga ang sasagutin ko ron? Pangalawa, nung una ang sinabi, ako lang, sunod sinama si Senator Villanueva, sunod buong Senado na raw yon. Hmm, bibigyan ko kayo ng kabuuang sagot. Ang kabuuang panukalang amendment kaugnay sa twenty twenty-five budget ay umaabot sa humigit kumulang anim na raang bilyon. Ang nilipat-lipat, tinanggal, dinagdag. So kung totoo man yung sinasabi nila na one hundred fifty billion ang binago ng Senado, nasaan yung limandaan bilyon, yung pagbabagong yon, saan ang galing? At bakit nila pinagtutuunan ng pansin yung mas maliit, hindi yung mas malaki? Sunod, nabalita na sa akin yan. Na gagamitin laban sa akin yan kaugnay sa isang demolition job, kaugnay sa napipintong halalan ng Senate President. Pero sinasagot pa rin kita ngayon, bagaman tapos na ang halalang yon. Um, kung iimbestigahan yan, dapat imbestigahan lamang. Nagsalita na ang Executive Secretary. Imbestigahan daw hindi lamang yung sa panahon ni Pangulong Marcos, pero yung mga nagdaang administrasyon din. Dahil kung ano man ang kapalpakan, kaugnay ng flood control, hindi lamang itong taong to, kung hindi mga nagdaang taon. Dahil kung titingnan niyo yung panukalang budget, mas malaki pa nga yung budget sa nagdaang taon sa flood control kesa sa kasalukuyang taon.
Sir, pero uh, just to uh, seek clarification, did you or did you not introduce uh,
No. one hundred fifty billion? No, of course not.
dun sa kahit po sa this sa Sor- Sorsogon?
Sa Sorsogon, nag-ano?
Uh, kung meron din po kayong mga changes.
nine billion? No.
Oh.
Meron source, may changes sa Sorsogon, yes, pero hindi nine billion. Hmm. Now again, is the N E P perfect? Hindi naman din siguro. Ang importante, transparency kaugnay sa mga pagbabagong yon. Ngayon, kung pipintasan nila, ulitin ko ha, bagaman alam kong demolition job ito mula sa um, ilang sektor na nais questionin yung aking pananatili bilang Senate President bago kami magbotohan. At bagaman tapos na, um, Para sa akin, um, hindi parang makalipas ang dalawampu't pitong taon. Ngayon lamang yata ako maaakusa ng isang bagay na ganyan. Ang masakit, dinamay pa si Senator Joel na kung maalala nyo, ay um, nung pumasok siya sa Kongreso, ay ang party list niya ay SIBAT, Citizens Battle Against um, Corruption. At dahil lamang siya ang napili at na, napipisel kong majority leader nung mga unang araw nung nakaraang linggo. So ulitin ko, um, bahagi yan, par for the course yan, tulad ng pag-warning sa akin na ilan sa mga kasamahan ko sa Senado na gagawin yan. Um, tinitingnan kong bahagi yan, ika nga, sa buhay ng isang politiko. Subalit, sasagutin ko yan na may buong tapang at tulad nga ng unang tanong ni R G kanina, bakit ako ang unang pumalakpak? Dahil yung walang tinatago, walang kinakatakutan.
Kahapon po sabi ni Sen Imee, hindi daw po yun allegation kasi totoo daw po yun and that's the reason kung bakit hindi siya pumirma.
Bakit hindi siya pumirma sa?
Ah, sa G A A, sa, yung, yung BICAM ng uh, G A A.
Um, na hindi sila pumirma sa G A A, siguro hindi ba patunay yun na naging transparent yung budget na yon? Kasi nga alam nila eh, yung mga nagdaan, ganun din ba o hindi? May pagbabago ba yung nagdaang G A A kaugnay sa G A A ng twenty twenty-five? Ang kaibahan, nag-, naging mas transparent, nalaman ng lahat at nakita ng lahat. Hindi ba positibo at tama lamang naman yon? Kumpara sa sasabihin mo na hindi yan nangyari noong nagdaang panahon. Kaya nga pinapaimbestigahan ng Pangulo, hindi lamang ang administrasyon niya, pero ang nagdaang administrasyon din.
Diba, ay, yung sinabi po ni Sen Imee, hindi lang siya allegation. Totoo daw po, yun daw po talaga yung nangyari. Na may mga senador na nag-insert ng budget.
Alin?
Although ayaw niya rin diretsahin yung mga pangalan kahapon.
May mga nag-insert, may mga nag-amend. Grabe naman kasi yung insinuation ng mga naninira. Pag nag-amyenda ka ng budget, insert na agad, illegal na agad, bawal na agad, may kita na agad. Hindi naman siguro tama yon. Mali naman yata yon. So anong gusto niyo sabihin sa amin? Wala kaming karapatan baguhin yung sinasubmit na panukalang budget ng D B M. Ganun ba yan? Kung ano yung sinubmit eh, ba't pa kami maghihiring? Ba't pa nakalagay sa saligang batas ang power of the purse ay nasa Kongreso? Yun ba yung ibig sabihin mo? Na illegal magbago ng budget? I don't think so. Ang illegal ay pork barrel, which was defined by the Supreme Court as post-enactment intervention. Pakikialam kung paano gagastusin, saan gagastusin ang pondo matapos ito aprubahan. Baka nakakalimutan nyo rin. Bilang finance chairman noon, ako ang kauna-unahang finance chairman na nag-line item ng budget ng D P W H. Bugso ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa post-enactment intervention of pork barrel. Kung maalala nyo dati, puro lump sum allocations ang nasa budget at sa kauna-unahang pagkakataon na ako'y naging chairman, dun lamang ni line item yan.
Doon lamang nakita ang mga bagay na yan. So, um, hindi marapat at hindi makatarungan para sa akin. At bahagi lamang ika nga ng politika at pamumulitika.